Knowledge at wisdom. Dalawang salitang madalas nating naririnig pero magkaibang magkaiba ang kahulugan at gamit. Knowledge ang tungkol sa kaalaman, wisdom naman ang tungkol sa tamang paggamit nito. Sa video na to, pag-uusapan natin ang core differences ng dalawang konsepto, ang relationship nila, at kung paano nagbabago ng buhay ang tamang application ng mga ito. Simulan natin sa knowledge. Ito ang pagkuha ng facts, information at skills sa pamamagitan ng pag-aaral o karanasan. Imagine mo na alam mo lahat tungkol sa pagtatanim, photosynthesis, uri ng lupa at tamang pagdidilig. Yan ang knowledge. Pero ang pag-aalaga ng thriving na garden, wisdom ang kailangan dyan. Ang wisdom naman ay lampas sa mga facts. Ito ay ang kakayahang gumawa ng tamang desisyon based sa experience, insight, at tamang paggamit ng knowledge. Kung ang knowledge ang nagtuturo ng kung ano, wisdom naman ang nagtuturo ng bakit at paano. Ito ang tulay sa pagitan ng talino at aksyon. Sabi nga ni Socrates, the only true wisdom is knowing you know nothing. Pinapakita nito ang humility at pagninilay na kailangan para sa tunay na wisdom. Isipin mo ito. Pwedeng may knowledge ka ng walang wisdom, pero hindi pwedeng may wisdom ka na walang knowledge. Ang knowledge ang nagsisindi ng apoy. Wisdom ang tumutulong sa tamang paggamit nito. Sabi nga ni Confucius, by three methods we may learn wisdom. First, by reflection, which is noblest. Second, by imitation, which is easiest. And third, by experience, which is the bitterest. Pinaliwanag ni Confucius na balanced approach ang kailangan para maging wise. Yung taong marunong mag-reflect or mag-isip ng malalim. Yan ang pinaka-best way kasi natututo ka habang nagiging intentional sa mga desisyon mo. Pero okay din magsimula sa panggagaya. Sa iba kasi madali siya. Pero yung learning through experience, kahit mahirap, yun yung mga lessons na hindi mo makakalimutan. Isang maling akala tungkol sa wisdom ay nakukuha lang ito sa edad. Totoo, nadala ng edad ang experience mo. Pero ang wisdom ay nakabase sa pagninilay, pagkatuto sa pagkakamali, at pagkatutong mag-adapt. Ang isang kabataang maingat na nag-a-apply ng kaalaman ay pwedeng maging mas matalino pa kaysa sa nakakatandang walang introspection. Sabi ni Aristotle, knowing yourself is the beginning of all wisdom. Pinapakita dito na mahalaga ang self-awareness para ma-cultivate ang wisdom.
Sa kasaysayan, makikita natin ang role ng knowledge at wisdom. Ang theories ni Albert Einstein na nagbago ng physics ay bunga ng malawak na knowledge. Pero ang kakayahan niyang ipaliwanag ang mga theories at unawain ang implikasyon nito ay mula sa wisdom. Samantala, ipinakita ni Mahatma Gandhi ang wisdom sa pamamagitan ng paggamit ng non-violence at perseverance para sa makabuluhang pagbabago. Sabi nga niya, "It is unwise to be sure of one's own wisdom." Sa araw-araw nating buhay, napakahalaga ng balance ng knowledge at wisdom. Ang knowledge na walang wisdom ay pwedeng humantong sa maling paggamit ng power, padalos-dalos na desisyon, at information overload. Samantalang ang wisdom na walang updated knowledge ay maaaring magresulta sa kawalan ng progreso o pagkukulang sa opportunities. Sabi ni Albert Camus, "A man's work is nothing but this slow trek to rediscover, through the detours of art, those two or three great and simple images in whose presence his heart first opened." Ang trabaho ng isang tao, lalo na kung sa art or creativity, ay parang isang mabagal na journey pabalik sa mga simple pero powerful na alaala. Yung mga unang moments na talagang nagpaiyak o nagpakilig sa puso. Sa dami ng liko ng buhay, hinahanap lang natin yung mga nauna na nating na-experience na nagbukas sa totoong feelings natin. Yun ang bumubuhay sa gawa natin. Wisdom ang tumutulong sa atin na matuklasan muli ang mahalaga. Lahat ng trabaho at path sa buhay ay nangangailangan ng kombinasyon ng knowledge at wisdom. Isang doktor na alam lahat ng sintomas ng sakit pero wisdom ang nagtutulak sa kanya sa personalized na gamutan. Ang mechanic na kabisado ang bawat parte ng makina pero wisdom ang tumutulong sa kanya sa unique na problema. At ang artist, knowledge sa techniques ang basihan pero wisdom ang nagbibigay buhay sa emosyon ng kanyang obra. Sabi ni Immanuel Kant, "Science is organized knowledge, wisdom is organized life." Pag-isipan natin ang global challenges, climate change, inequality, at technological disruption. Ang pagsolusyon dito ay hindi lang nangangailangan ng knowledge sa problema kundi ng wisdom para sa practical, ethical, at long-lasting na solusyon. Sabi nga ni Maya Angelou, "Do the best you can until you know better. Then when you know better, do better."
Ang wisdom ay madalas na lumalago kapag naibabahagi ang knowledge at pinag-iisipan ang mga karanasan. Isipin mo ang isang mentor o teacher na hindi lang nagbibigay ng facts kundi humihimok sa kanilang students na mag-isip ng kritikal, o isang leader na nagbibigay ng empowerment sa kanilang team. Alam nila na ang success ay hindi lang mula sa knowledge kundi sa collaboration at thoughtful decisions. Sabi nga ni Thomas Jefferson, "Wisdom is the aggregate of experience, the ability to learn and the capacity to adapt." Kaya, sa susunod na may matutunan kang bago, huwag mo lang itanong yung, ano ang magagawa ko dito? Sa halip, tanong mo yung, paano ko ito magagamit ng tama? Dahil habang ang knowledge ay nagbubukas ng pinto, wisdom naman ang nagdidesisyon kung aling pinto ang dapat pasukin. Tandaan, master knowledge to understand the world. Master wisdom to navigate it. Sabi nga ni Benjamin Franklin, an investment in knowledge pays the best interest. Huwag kang matakot mag-ipon ng kaalaman. Through wisdom, ikaw pa rin ang magde-decide kung paano mo gagamitin ang kaalaman na iyong natutunan. Hindi mo ito hiningi, pero ikukwento ko pa rin. Hindi ko ipinipilit, pero sana may matutunan ka. Huwag mo sana kalimutang mag-like, mag-follow, at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na video. Ito ang Unsolicited.